Halika, halika. Halika. Kunin mo. Kailangan, sasoba ako.
Sample, sir.
Korte. Ayun, sa labas. Hindi, minsan naman nag-duty ako. Ready daw, tawag ko daw. Bagal-bagal mo na. Ah, kailigay.
Gusto kayo, ma'am nurse, eh.
Yeah.
Sabi sa akin, may siya nagtatahi. Sabi sa akin. O, ano, cut! Short lang, short. Short lang, short. Busi na sabi ko, short lang! <laughs> Hindi kita sa balat. Sabi pa sa akin sa office. O S. Windows. Linux. <laughs> Ay, hindi, mamang.
X P.
Straight cut! Straight cut! Straight cut!
Cri, cri.
Straight cut!
Minsan crisis, crisis, crisis ng ano, ng gamit. O S. Mamula na ito lang. Ah.
Straight cut! Straight cut!
<laughs>
Sino yung sabi straight cut? Reluan!
Hindi pala, pre.
Reluan!
Ito, sa mga future nursing students, yung straight catheter na pink na ginagamit sa sterile O R, orange, hindi tinatapon yun.
Orange! Orange! Sa basurahan na.
Take, take it from me.
<laughs>
Napon ko kahit sabi ko kasi sa janitor, sabi ko, boss, ito ba tinatapon? Ako naman itong bobo, tinanong ko pa, alam mo hindi na. Janitor pa. Kaya sabi sa akin, minsan, oo, minsan hindi. Aba, ngayon yung hindi.
Nagsusunod sila naman. Eh, dumaan ang doktor!
Ano nangyari?
Dumaan ang doktor!
Ano nangyari?
Solusyon na, solusyon na. Dumaan ang doktor!
Oo, dumaan si ma'am nurse, dumaan si ma'am nurse. Papansin. Dumaan doktor. Sino nagtapon ng punyetang ano yun? Catheter dito? Si Moises po. Hop! Cut! <laughs>